Okay na. Sopas pang patay.
Di ba bibigyan ka ganito sa patay, so tatanggapin mo.
Oo.
Nakikipaglamay ka.
Oo.
Kaya mainit yung panahon. Ay, kapag ganon. Oh, ganito nga, yun.
So hello guys, ayun, magluluto ulit tayo ng sopas kasi eh, si Kim ay nagre-request ulit ng sopas. So ngayon, sasabawan natin kasi yung nakaraang sopas na ginawa natin medyo um, malapot o maraming sahog tapos konti lang yung sabaw. So ngayon ang gusto niya, maraming sabaw. So yun guys, kung nakikita nyo, nakapag-prepare na tayo ng ating rekado. Meron tayo ditong repolyo, yung mga rekado, tapos yung manok. And then, ipapainit na natin tong butter. Tapos, umpisa na natin maggisa. So yun guys, medyo mainit na tong butter natin. Una nating igigisa dito is yung bawang. So okay na yung bawang natin. Sunod natin tong sibuyas. So medyo okay na to. Lagyan na natin tong manok. Tapos lagyan na natin ng konting tubig. Lagyan natin ng asin. Konting paminta. Tapos lagyan natin ng pampalasa, Knorr chicken cubes. So guys, ayun, kumukulo ng ating uh, sopas. Lalagyan na natin to ng pasta. Papalambutin na muna natin. Tapos lalagyan na natin yung rekado. Hayaan na muna natin itong kumulo at lumambot yung pasta. Tapos lalagyan na natin yung gulay. So yun guys, inintay na lang natin kumulo yung ating pasta tapos lumambot. Tsaka natin lalagay yung gulay. Punta muna tayo sa loob kung anong ginagawa ni Kim.
Boy! Nagawa mo? Ha?
Nakahiga.
Nakahiga ka lang? Hey, nanonood siya ng vlog. Ano, si Aunt Lutz, Jejimon.
Paano masabi?
So, yun guys, yun si Kim, oh. So, mga nakaraang linggo, ito si...
Naamoy ko yung bawang.
Ah, nasusuka ka na naman.
Nangihina ako.
Ayaw niya nang naaamoy yung ginisang bawang. Kaya, nasusuka siya. Dati gustong gusto niya ito yung bawang eh. Ngayon, ayaw na ayaw niya. Ayan, pati hipon, gustong gusto niya dati. Ano ngayon, halos itapon niya na lang hipon, ayaw niya. Ang gusto nito, mga baka, nilagang baka, yung buto-buto. Tapos, basta mga baka, gusto niya. Oh. <laughs> Amoy mo yung kilikili ko. Amoy mo.
Ah, may sopas.
<laughs> Amoy sopas. <laughs>
Tulog ka na ulit.
Tulog na ako ulit.
Oh.
Ah, paano?
Ano ba niluto mo? Ano lang? Sopas lang?
Sopas nga lang niluto ko.
Eh, paano pag ayaw ko na yun mamaya?
Ay, patay tayo dyan. Eh, ibigay na lang natin sa kapitbahay. So, ayun guys, naantok na naman siya. Ayan ako. Oh. <laughs> Ganyan talaga yung mga ano. Anong tawag doon? First semester?
Oo.
First...
First semester.
<laughs> First trimester.
College na kasi.
<laughs> First trimester pala. First semester. <laughs> Tanga-tanga. So, yun ang gusto niya. Maraming sabaw guys. Tingnan natin. Dadamihan natin ng sabaw. Tingnan natin kung anong itsura na ng ating sopas. Natuyo yung ating sopas. Kulang sa tubig. Tingnan natin ang tubig guys. Hello! Gusto mo ng sopas?
Gagi, merong ulam dyan. Kumain kayo dyan.
Kumain kami. Luto lang kami ng sopas.
Mm.
Gusto ni Kim ng sopas na maraming sabaw.
Kayo.
Mm. So ayun guys, lalagyan na natin ng sabaw. Tapos lalagyan na natin ng gatas. Lagyan ko na nga pala to ng uh, hotdog. So hintayin natin ulit kumulo. Tapos lalagyan natin yung gatas. So yun, pwede na natin lagay itong repolyo. Ayan. Hintayin natin ulit kumulo. Lumambot. Tingnan natin actually lagay itong gatas pa. So yun guys, sino ba yung nakaraan, uh, pinrank natin si Kim nung maalat. Ngayon, iba naman yung gagawin natin.
Huwag mong subukan.
Itong gatas, lalagyan natin dito. Tapos, haluan natin ng konting sabaw.
Yan. Ito ng konting ano para kunyari totoo. Yan. Patikim na natin kay Kim.
Boy, tikman mo nga re.
Baka maalat na naman yan, ah.
<laughs> Uy, grabe naman. Tikman mo lang. Oh.
Masama ang pakiramdam ko pag yan.
Ano lang eh.
Ano to? Ba't parang puro gatas?
Kung ano lasa.
Ano ba ito? Macaroni.
Oo.
Macaroni salad. Oh, bakit di mo nilagay lahat ng gatas?
Uy. Gusto mo lahat?
Kulang pa to.
Kulang!
Napakadaming gatas.
Kulang pa!
Lasang salad.
Lasang salad? <laughs> Kala ko kulang pa.
Sarcastic, kala ko kulang pa. Sobra pala.
Hoy! Gusto mo kumain?
Konti lang.
Konti lang? O, tara. Kain na kami, guys. Kuha na ako ng sabaw. Okay na to. O, diba? Sarap. Aray ko, mainit. <laughs> Oh, boy. Wow! Ayan ang sopas mo.
Puro gatas.
Puro gatas. Ay, konti lang gatas niyan.
Ba't puro gatas?
Tubig lang nga yan eh. Ano puro gatas? Oh.
Ayan o, sobrang gatas. Hindi ganyan yung pantinda.
Ano ba <laughs> gusto mo pansit? Yung pangtinda?
Oo, yung madaming maraming sabaw.
Yung peke maraming sabaw? Eh, konti nga lang yan eh. Wala pa sa kalahati yung nilagay kong gatas. <laughs> Paano ako maghahanap ng sopas na may pangtinda? Ano yun?
Ah?
Ah, alam mo yung sopas na ganon?
Lagyan mo ng tubig tsaka margarine.
Utang na, ano ba yun? <laughs> Maraming tubig.
Margarine tsaka ano? Patis.
Patis.
Pampaalat.
Pampaalat. Maraming tubig. Akin na.
Huwag na, malulusak na.
<laughs> Ano ba yun guys? Kasi yung gusto nila yung pangtinda. Meron bang ganong sopas? Ah, yung sopas na peke. Yung bibili ka eh, puro sabaw. <laughs> Ayan na nga, masarap nga yan, oh. Creamy. Sopas na pangtinda. <laughs> Oh, search mo, sopas na pangtinda. Ano? Ang gusto nyo guys, <laughs> macaroni salad daw itong ginawa ko.
Ayan, oh, pangtinda, ganyan.
Ganyan ba? Maraming sabaw?
Ayan, oh.
Ay sus, kapangit nyo, walang lasa yan.
Meron yan. Parang yung sinaserve sa mga patay.
<laughs> Serve sa patay.
Ayan, oh, ganyan yung tingnan mo to, parang macaroni salad. Oh, tingnan mo to.
<laughs> O sige, gagawin ko ng paraan.
Eh, lalambot na nga masyado to.
<laughs> Hindi yan, akong bahala. <laughs> So guys, ang gusto ni Kim, yung sopas na masabaw, yung galing daw sa patay. Galing sa patay. <laughs> Yung pangpatay. <laughs> Tagal talaga. Ayop talaga maglihi. Parang gagawin natin ngayon, tatanggalin natin tong laman. Salin natin to sa gilid. Tapos lalagyan natin ng maraming sabaw. Sopas na pangpatay. Tatanggalin lang natin tong pasta para hindi malusak. <laughs> Ay, ay, ay. Ayan guys. <laughs> Yung sabaw. Lagyan natin ng madami. Lagyan natin ng margarine. Margarine ba yun, boss? Butter kasi yung ginamit ko. So, lagyan natin ng maraming tubig. <laughs> Tapos, konti lang kakainin niya dito. Wala pang isang mangkok yung kakainin. <laughs> Lagyan natin ng patis. Yan. Tapos, lagyan natin ng paminta. Tapos, lagyan natin ng margarine. Busin ko itong margarine mo, ah.
Ang dami niyan.
Madami ba to? Kulang pa.
Kukulang nga yan, kalahati nga nilalagay dyan eh.
Ay, ganun. Lagyan natin ng margarine, guys, para. <laughs> Putang ina, sopas pang patay. <laughs> So, ayan ang itsura niya, guys. Nilagyan ko na ng maraming tubig. Tapos, tinanggal ko yung sahog para masabawan ko. Parang kulang pa rin yung tubig nito, ah. Gustong gusto ng maraming sabaw. So, ayan. Lagyan natin ng maraming sabaw. <laughs> Ay, nako. So, guys, ayan, kumukulo na tong ating sabaw. <laughs> Ayun na ang lasa nito. Hmm. Pwede na. Lagyan pa natin ng isang Knorr chicken cubes para magkalasa ulit. Tapos, napakadami nitong pagkain na to. Sinong kakain nito? Pag di kumain kayo dito bukas.
Hindi, kainin natin bukas yan.
Napakadami nito. <laughs> So yun, lalagay na natin dito yung rekado. <laughs> Sahog. Ang masarap dito sa sopas, yung pinapainit mo lang, yung galing sa freezer. So, lagay na natin ulit to.
<laughs> Yeah. Sopas na pang patay. Lalagyan pa ba ng pepper to? Oo, marami na.
Tanong ko si Kim, baka ayaw niya ng pepper.
So guys, okay na to. Oh, masabaw na yan. Ewan ko na lang kung di pa pangpatay yan. <laughs> Ay, nako. Kahirap naman buhatin. Ay, init. Tingnan natin ng plato. Yan. Oh, aray ko, init. Hmm. Walang patay. Ayan. Boy! Okay na. Sopas pang patay. <laughs> Gusto mo kumain sa labas?
Ganyan.
<laughs> Paano ganyan?
Ganyan ang sopas. Mali ka.
Ayan ba gusto mo?
Di ba bibigyan ka ganito sa patay, so tatanggapin mo.
Oo.
Nakikipaglamay ka.
Oo.
Kaya mainit yung panahon. Ay, kapag ganon. Oh, ganito nga, yun.
<laughs>
Ang tanga-tanga nung una, macaroni salad. Ganito nga yung pampatay.
Macaroni salad ba yung una?
Pagka, oo. Pangit ng itsura.
<laughs>
Lugi negosyo. Pag ganito, di ba, na, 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 nananahimik ka lang sa patay.
Oh.
Aabutan ka ngayon.
Oh.
Makikipagkwentuhan ka lang, aabutan ka ngayon ng sopas mainit. Hmm. Sarap.
Hindi dapat ganon.
Eka. Sarap eh kasi na ka nagluto na cater.
Kung gusto, gusto mo ng sopas na pangpatay talaga, sandali.
Oh. Gago ka ba?
Yan, gusto talaga ng sopas na pangpatay nito ah. Oh, dito mo ilagay. <laughs> Oh, para ma-experience mo talaga yung sopas ng pangpatay.
Hindi yan.
<laughs> Diyan mo ilagay.
Eh, bakit dyan? Ayoko.
<laughs> Di ba meron yung mangkok na puti o kaya sa may lalagyan ng ano, kapehan na puti?
Oo. Oo, doon nilalagay.
Oh. <laughs>
Tapos hindi ganito yan. Walang ganyan yun sa pampatay. Yung mga manok-manok.
Ano? Ano yung walang, walang sahog?
Wala. Ayoko ng sahog. Ah, ganyan ka.
Oh.
Oo, habang may nagtotongit sa harapan mo.
Oh, nagtatangkit. Oh. <laughs>
Wala kang pakialam na dumadaan.
Sopas mong patay. <laughs>
Oo, ikaw. Basta ikaw.
Oh.
Kakain ka
<laughs> Wala ito. So yun guys. <laughs> Okay na siguro yung sopas pang patay natin. Oh, sarap ng sopas. <laughs>
Ganun nga yan. Kailangan habang mainit, kinakain mo. Pagka malamig na, di na masarap eh, nasa patay ka eh. Habang naubos pa.
Oh.
Naubos na.
Oh.
Itatabi mo ngayon sa gilid may mangkok.
Oh.
Dadaan ulit yung waiter.
Oh.
Hingi ka ulit.
Ihingi ka ulit. Eh, yung malamig na ano, ano nang gagawin mo?
Na ano? Wala na. Ubos na eh. Kaya nga dapat di nakikipag-usap.
<laughs> Eh, ay, ganun pala ginagawa mo patay.
Pag kilala ko lang. Pag di ko kilala, di ako makain.
<laughs>
Ano ka ba? Mamaya ilagay nila yung laman loob ng patay.
Gago mo. <laughs> Tanga nito. Kumakain ka. Oh.
Eh, nasarap ng cater nyo ngayon. Nagaganon ka ba sa, ano, may patay?
Sa inyo may cater kasi, sa amin kami magluluto nun.
Okay lang yun. Basta kayo magluluto. Huwag yung taga-ibang baryo.
<laughs>
Mga ganun rin. Basta mainit lagi ang binibigay sa patay dapat.
Oh.
Para nakakagana. Eh, kung malamig ang isa-serve mo sa pagka, sa mga ano, hindi parang bangkay na din yun.
<laughs> Gagi mo. <laughs>
Kapag ano to, hindi mo iisipin nasa patay ka.
Oh.
Iisipin mo, forty days na.
<laughs> So yun lang guys.
Pag forty days, ganito din.
Oh. Okay na.
Kahit sobrang init ng panahon.
Oh.
Ala, ito.
<laughs>
Napakadaing sahog. Hindi ganito ang tin- pantinda. Lugi ka dyan. Ang pantinda, repolyo lang.
Ano ba kasi ang gusto mo pang tinda?
Repolyo na masabaw. Ganun nga, parehas lang sila ng patay. Kasi sa patay, marami kang seserban. Eh, hindi ka naman kikita dun eh. Oh. Maglalagay ka ba ng manok dun?
<laughs> Bahala ka dyan.